Tame, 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 tame. Tame ko ba yung mga seryosong dating? Tame yung seryoso. Ganyan mo nga. No? No, ikaw ba meron? Pasensya na po kayo, mga baliw na. Mamaya, pupunta kami sa labas. Mag-fishball daw kami. Wait lang ha. Wait lang po. Bye, tara na! Motor! Alis na po kami. Punta po kami. Yan po, ang motor namin. Wait lang po. Yan na, sasakay na ako. Sakay na po ako. Tara na! Ayos ba? Nakakoy! Naman. Yan po, nakakita po sila ng chicks. Kaya hindi na sila mapakali.
Nakakita lang ng babae, hindi naman daw yung motor.
Ay, naku! Wait lang po. Yun si Kuya JR. Peace. Peace po. Pumunta kami sa Joma Pet. Ay! Iniwan na niya kami. Pare, wait lang.
Saan kaya pupunta yung mga babae?
Doon sa club kaya nagtatrabaho?
Doon! Ang club ay grande.
Oo, kaya naman. Oo.
Saan ka na makapunta nga doon?
Asa ba yung... Wow! Ayun, oh!
Saan?
Ayun! Iba pala yun eh. Uy, tako yo! Uy, tako! Naman! Naman! Naman!
Saan?
Ayan! Hindi ba yan? Wala ba yan?
Yan yun.
<laughs> Hindi ba yan? Saan? Saan ba? Uy, kita yata eh. Mainit. Mainit po.
Ganda yung motor.
Saan tayo pupunta? No ka rin.
Saan tayo punta?
Papa. Uy, wala kayo tayong jacket. May araw na tayo nito. May araw na kami.